Sa loob ng halos anim na buwan, pagpatak ng gabi sa iba't ibang lungsod sa bansa, ganito ang mga eksena. Kabi-kabila ang mga patay na sangkot umano sa droga. Bandang alas diyes ng gabi noong November seventeen, sinimulan ng buntutan ng Reporter's Notebook ang mga tauhan ng Manila Police District. Eksaktong alas onse trenta ng gabi sa tulay ng Santa Cruz, Maynila,
Itong uh, MacArthur Bridge.
dalawang lalaki ang naabutan naming wala ng buhay. Naliligo sa kanilang sariling dugo. Napatay ang dalawa matapos umanong manlaban sa isinagawang buy-bust operation ng mga tauhan ng Station eleven and thirteen ng Manila Police District.
Allegedly, meron laging mga, mga report dito since medyo madilim dito sa lugar na ito, dito po sila nagtatransact ng illegal drug activity nila. Then nung nag-conduct po tayo ng buy-bust operation, na uh, nahalata nila na ang katransaction po nila is mga pulis. Uh, bigla po sila nagpaputok, pinaputokan po nila yung ating mga operatiba, which prompted the operatives to retaliate.
Parehong kalibre trenta'y otsong baril ang natagpuan sa tabi ng dalawa. May tigtatlong tama ng bala ang mga suspect at nakita sa kanila ang walong sachet ng shabu.
Yung nakuha natin na ebidensya is ano, uh, eight pieces of uh, sachet amounting to ten thousand.
Mm. Mm. Sir, ilang baril yung nakuha natin doon?
Uh, dalawang caliber thirty-eight.
Ayon sa mga pulis, nasa drug watch list ang dalawang suspect. Ibig sabihin, minsan na silang nasangkot sa bentahan o paggamit ng droga. Kaagad dinala sa morgue ang dalawang lalaking napatay. Pagpatak ng alas dose ng gabi, November eighteen, sa kalye ng Remedyo sa Santa Cruz, Maynila pa rin, dalawa pang patay ang naabutan namin. Ang isa nakahandusay sa tabing kalsada at may tama ng baril sa dibdib. May baril din sa kanyang tabi at isang sachet ng pinaghihinalaang shabu. Ang isang bangkay nasa may iskinita naman, may baril din ng lalaki at sachet ng di umano'y shabu. Ayon sa mga pulis, parehong nanlaban ang dalawang drug suspect.
So, yung police natin na nakasibilyan and together with a confidential informant, they went to a buy-bust operation. Nakaramdam sila, kumuha ng baril, and then yung isa nakatakbo sa alley natin dito and yung isa is, yan, dito po nagkaroon ng engkwentro.
Ah, dito.
Karamihan ng mga kasong ito nangyayari pagkagat ng dilim. Halos pare-pareho ang sinasabing dahilan ng kanilang pagkamatay. Paulit-ulit ang dahilan ng kanilang pagkamatay, nanlaban.
Yung terminong nanlaban, masyado masaklaw, no? Kasi pwede naman Hinawi, no? Pe-, pwede namang humalagpos. Hindi naman, ah, automatic na sinabi ng laban, eh, bumunot at, at tinutok, no? So, kailangan ano, makita natin na unang-una, malinaw na talagang nanlaban, na gumamit ng armas na meron talagang tunay na peligro doon sa manghuhuli.
Kung hindi sa ulo ay sa dibdib sila tinatamaan ng bala.
Ang pakay nun para patahimikin. Kasi kung gusto mo talagang maurirat yung sino ba talaga yung nagtutulak, sino talaga yung nagpo-protect, sino yung nagpifinance, no? Huwag mong papatayin para makuha mo yung testimonya, magturo siya. Eh pag pinatay mo, wala na.
Madaling araw ng November twenty-four, wala nang buhay si Ronnie alias Bakal nang madatnan sa isang bahay sa Caloocan. Limang tama ng baril ang tinamo nito sa dibdib. Nakitaan daw ito ng isang sachet ng pinaghihinalaang shabu na nagkakahalagang tatlong libong piso. May kalibre trenta y ocho baril rin sa tabi ng biktima. Dahil nanlaban daw at sinubukang bumunot ng baril, napatay ng pulis si Ronnie. Kwento ng nanay ni Ronnie, nasa bahay siya ng isang kaibigan kasama ang anim na iba pa. Biglang pumasok raw ang ilang pulis at saka pinalabas ang anim ng malamang naroon si Ronnie.
Kinulong na raw siya. Ayun, nakarinig na ng mga putok. Puro sa dibdib yung putok niya. Dati-dati, yung gumagamit talaga, aminado ko. Pero, hindi siya ano, tulak.
Apat ang iniwang anak ni Ronnie. Hanggang ngayon ay mahirap daw para sa pamilya na tanggapin ang nangyari.
Sabi ko nga sa mga pulis, sana sir, hindi nyo na lang po pinatay. Binugbog nyo na lang sana, tapos kinulong nyo kahit habang buhay, na hindi nyo na palabasin, at least makikita namin na buhay yung anak ko, madadala namin pagkain.
Nitong Martes, nakatakdang ilibing si Ronnie matapos ang dalawang linggong pagkakaburol. Pero tumanggi ang punerarya dahil may utang pa palang tatlumpung libong piso ang pamilya para sa kinuha nilang funeral service.
Ang gusto mangyari, eh, i-full paid. Eh, kalahati lang po yung nabigay namin.
Matapos ang tatlong oras, nakapangutang ang pamilya ni Ronnie. Nahimlay sa huling hantungan si Ronnie, pero kasama na niyang malilibing ang mga tanong ng kanyang pamilya kung bakit siya pinatay.